Good afternoon, boss.
Oh, good afternoon din, boss.
Alam ko ayaw magpatawag ng boss, pero ngayon, patawagin kitang boss.
Mm, sige lang. <laughs>
<laughs> Ayan po, no? Boss, introduce yourself. Ano pong pangalan niyo and background?
Yung totoo, o yung, yung ano, ang tawag sa akin kasi, yung Logan, tinawag lang ako niyan dahil yung nag-volunteer ako dati ng COVID.
Oh, ikaw, ikaw. Ano?
Yan yung tawag sa akin sa radyo, pag nagraradyo.
Ah, okay.
Pero dati ko na din ta- gamit yan sa mga nagmumotor. Eh, tawag nila sa akin dyan sa nagmumotor, Logan, yung mga nagko-customize. Kasi nagko-customize din ako ng motor dati. Kaya lang, hindi ako nagpapabayad. Libre lang din yon, yung mga kakilala ko. Yung tawag nila Logan. Kaya ako tinawag ng Logan kasi mahilig din ako kay Wolverine.
Yun. Yun.
O ngayon, kaya Logan, Old Man Logan.
<laughs> Yun po.
Uh, lima kami magkakapatid. Ako yung panganay, tapos patay na yung pinakabarkada kong kapatid ko. Yung pangatlo, yung lalaki, si Bubot. Yung dalawa nasa Amerika.
Ah,
Eh, yung pinakaunang-unang trabaho ko, ano, bata pa kasi ako, nagnenegosyo na ako, yung paputok, kasi yung tito ko, siguro mga ano lang ako noon, uh, uh, twelve years old.
ah,
Nagsimula na ako yung paputok. Kasi bawal ang paputok dati. Eh, tinatawid ng tito ko doon sa Bocaue, papunta rito. Dahil Tagalulunggoy siya. Oo. Yon. Tapos sumunod doon, nag-waiter ako ng fourteen years old ako mahigit.
hmm, background.
Bawal pa yon. Mga nasilbihan ko doon, nakapagsilbi ako kay ano, President uh, Ferdinand Marcos.
Breeder.
Ang unang-una kong ano, yung pet shop sa Project six. Ang tawag nila sa akin doon, Chino. Ngayon, nineteen ninety-five yun eh. Nagsimula ako ng nineteen ninety-five, June twenty-three, nineteen ninety-five.
Ang tagal na.
Oo.
<laughs> Ang tagal na pala.
Oo, ayun. June twenty-three, nineteen ninety-five. Kasi kaya ako matatandaan yung petsa. Nung magsimula ako, pagdating ng gabi, sumakit yung tiyan ni Missus Doon lumabas yung anak ko.
Ah, panganay.
Oo, kaya, kaya tanda ko yun, hindi ko makakalimutan yun.
ninety-nine, June twenty-three, nineteen ninety-five. Ah, nagsimula ako retailer, tapos nag, nagbi-breed sa likuran namin ng mga uh, swordtail, black molly, yung, yung live, live bearer na isda.
ninety, so,
Tapos nag-aano ng halaman. Tapos nakilala ko, ang unang-una kong buyer, yung batang si J B Dumlaw. Siya unang-unang bata kong buyer. Kaya ito, kailan lang, last week yata o ano, pinapunta ko rito sa bahay, naalala ko.
mm,
Binigyan ko ng isang Boston Terrier na babae.
Terrier. <laughs>
Yung, yung Boston Terrier na yun yung niregalo ko sa sarili ko. Kaya binigay ko sa kanya. Dumating yung point na umutang ko na sampung libo, kakautang ko na sampung libo, inuwi ko yung goldfish galing ng Apalit. Pagkaraan ng isang linggo, utang ng isang libo, namatay pa. Sabi ng nanay ko sa akin, anak, tumigil ka na. Nakaupo ako doon sa fish pond sa likod eh. Tumigil ka na, bumalik ka na lang sa ibang bansa sa negosyo natin. Sabi ko, di pa naman ako patay eh. Ang namatay lang yung isda. Tutuloy ko lang to. Yung favorite pet ko, bawal eh.
Bawal ba? Ay, baba.
May pet kasi, hindi, da- dati, hindi naman nila ako pwedeng kasuhan.
<laughs> So, yung pet mo na, na endangered, endangered.
twenty years din, twenty, twenty years ago na yun eh.
Uh, <laughs>
Ano yun? Um, tawag dito? Agila.
ah, eagle. Ayun ang favorite mo talaga.
Uh, naturuan ko yun, dumadapo sa braso ko.
So, so na, nagkaroon kayo nun before.
Ah, dumadapo sa braso ko yun, tapos pag pinawalan mo, babalik. Kaya lang, nung uli, pinawalan ko din. Kasi, sabi ko nga, ano eh, parang hindi tama eh. Kaya pinawalan ko din. Kaya lang, naturuan ko muna yun. Siguro mga isang taon din na sa akin yun.
Ah, okay. Agila pala, eagle.
Malaking agila yun. Yung puti ang ulo, pula yung katawan. Madali lang naman kasi. Pusa na inalagaan ko.
Ah, first pusa, sa, sa pusa tayo.
Eh, yun. Papasok lang ako dyan sa ginawa kong bahay. Kasi ayoko din yung, ayoko ikulong kasi yung mga hayop ng ano eh. Kinukulong ko lang yung aso, pero pinawawalan ko rin dito. Kaya may mga video ko, tumatakbo yung aso dito sa bakuran. Ayoko din ikulong ng ano yung, as ano tawag dito, yung, hindi ko din maituring na commodity. Kasi sanay talaga ako mag-alaga ng hayop, kahit nung dati pa. Madami kasi, dun, iba nagbebenta, hindi naman yung totoo eh. So, yun ang payo ko lang sa mga vlogger, kagaya nyo, na pag nakita nyo ng ano, huwag nyo nang i-vlog yung binebenta niyang hindi totoo. Naka,
At syempre, sa mga sellers din na hindi nagsasabi ng totoo, totoo tungkol sa breed.
oh, may, may mga ano yun, oh, kasi na-experience ko na yan nung, nung nineties pa eh. Yung nag-ano kami, maraming naiengkwentro ako nagbebenta ng hindi totoo. Sample ko na lang, may nakita ako nung minsan. Russian blue daw. Russian blue, eh, alam naman natin na i- dapat ang kulay ng Russian blue, blue at saka green yung mata. Eh, binebenta black and white eh.
Mali, no?
Oh, <laughs> ang layo, di ba?
<laughs> Or,
<laughs> Hindi, kawawa yung ano eh. Ah, uh, ayoko mamatay yung industriya.
yun.
Kasi mawawala ng tiwala yung mga namimili pag hindi totoo yung ibinebenta.
So, ganun nga, may mga instances na ganun. Hindi ka marunong. Ano kaya mapapayo mo ngayon sa mga buyers natin?
Ah. Minamaganda, basahin nyo muna sa Wikipedia or sa Google. Tignan nyo itsura nung, bineb- nung na- nakalagay doon. Tignan nyo yung habit. Kasi doon nyo malalaman. Bago kayo bumili, mag-concentrate muna kayo magbasa. Huwag kayong makinig doon sa sinasabi lang basta.
Meron kayong Persian two K?
Ay, wala ako. Kaya Siamese lang ho yun.
Ah, hindi, anong masasabi mo rin sa mga buyers na masyadong uh, mababa?
Wag, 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 wag naman ho sanang gano'n. Kasi oh, kuminsan nga nakakabasa ako, may limandaan daw ba, meron daw.
<laughs>
Eh, ang kilo pa lang munang banggain eh, nasa halos dalawang daan na ang isa. Eh, nagpapakain pa ho kami ng, ano, eh, ng manok at saka ng isda. Sinaalagaan namin naman ho yan. Ang sa akin naman, no, pag kinuwenta nyo yung ano, maliit na ho talaga tinutubo.
Any tips sa mga bagong pet owner?
Uh, marami yung namamatay na pet, nasisisi naman kahit matino yung seller. Kasi oh, hawak naman ang hawak. Bagong dating yung uh, hayop, nalalamugo.
Yun, yun.
Ano talaga, uh, hanggang maaari, wag mong hawak ng hawak. Pag sanay na yung hayop sa inyo, kasi nai-stress yan, kinamamatay niya stress.
O yan, ayun lang. Hanggang doon na po tayo sa mga ating uh, interview natin, question and answer.
Oh, salamat to ah.
Maraming maraming salamat po sa oras na binigay. Thank you po. Thank you.
Hindi napipigil yung bibig ko eh, no?
<laughs>
Napipigil ko naman.
Ito ayaw tumaba kasi so, napakalikot.
Makalikot.
Itong aso ko to.
Boston Terrier to ah.
Ah, Boston, puro.
Oo, pure.
Hindi hindi puro kalokohan. Puro talaga yan.
<laughs>
Lalaki ho. Okay.
No, non-paper, no.
Non-papered.
Oh, ayan. Lala.
Na, nabili ko ito dati, dati pa, one year na. Kasi,
Mm-mm. Sige, sige, baba na natin.
hindi, ano ito eh, makulit talaga ito.
Mm-mm.
Bandit! Hey, ayan, oh, kita mo, kahit hawakan mo. O, di ba?
Okay lang.
Kasi gusto niyang takbuhin yung babae.
So, one year old na.
Mahigit.
May get.
Magdadalawang taon na to.
Magkano ang ano natin?
Ah, uh, pinawalan ko na.
Oo.
Ano tawag dito? Ano lang yan? Uh, seven five.
seven five na lang.
O, pero pag bumubuntis yan, ano yan?
Proven na siya.
Proven yan. Pag bumubuntis, walo anak.
Oo.
Matindi yan.
<laughs> Oh, madami mag-anak ata yun.
Tsaka hindi mo na kailangan ng shooter. Siya na magsushoot sa sarili niya.
Marunong.
Oo.
Ayan.
Talagang lagi nang gigigil.
<laughs>
Kunin ko.
Huwag na, yan na lang. <laughs> Tumatalon nga siya eh.
Ano, ano yan? Cross yan ng French uh, Bulldog at saka ng Shih Tzu.
Boss. Ah, bulldog. Okay.
Ang maganda sa kanya, hindi mo na kailangan i-groom. Kasi yung buhok niya, yan na yan. Hindi hahaba.
Oo, yan. Oo nga.
Uh, proven na rin yan.
Proven na rin siya.
Pinabili ko yung kay Noel dati pa.
Mm-mm. Magkano sa ang benta mo sa kanya?
Uh, seven five din.
seven five.
Ah, uh, ano yung proven yan? Yung, yung isang yung, yung, ito ang tatay ng bebe.
Pero two years old na ba to? <laughs> Kulit.
Yan. Tapos malapit na mag-hit yan.
Ilang, may taon na ba?
Ah, magto two years na rin yan.
Oo, magto two years. Maganda yung balahibo niya, oo.
Pero mabait yan. Kahit iganon yung kamay mo.
Oo nga, mabait eh.
Subukan mo. Okay. Yeah, para, para alam nila ano.
<laughs> Talon ng talon. Mabait. Oo.
Kasi nakikita niya yung ano, gusto nilang magtakbo.
Oo, oo, oo. Gusto niya magharot.
Ah, ah.
Ito din, Boston din to.
Ah, Boston. Ito ang unang-unang Boston ko. Uh, one year na ito mahigit.
Ah, uh, ah, talaga.
Basal pa. Kasi nag-hit na siya dati, pero ayaw pumares.
Mm-hmm.
Kasi unang hit eh.
So, non-paper din to.
Ah, nanti.
Pure Boston din siya.
Iyan, meron yung bet card.
Meron siyang bed.
Ah, nabili ko yan sa, ano, benta ko lang yan ng nine.
Complete na siguro. nine K na lang.
Yan yung paborito ko eh.
<laughs> Alaga talaga to. Magbabawas na si Kuya Logan eh. <laughs>
Hindi, hindi ko na, ang iiwan ko na lang yung American Bully.
Ah, ito lang ang iiwan ni ano, Kuya Logan. Maganda rin to. Oh.
Ang, ang, ano, laging kasama niyan dati. Pero ko nakuha yan eh.
Oo, yan. Oo, ang ganda eh. Yan na lang ang ibebenta natin na puppy natin, ano, kuya.
Oo. Pusa, marami.
Oo, ito mga pusa naman next natin.
Magpupusa na lang ako.
<laughs> Pusa, magaang eh, no? <laughs>
Cat people na lang ako. Ah, ayan, ito mo, lumapit ka agad. Sumasalubong.
Oo nga eh.
Eh, si Craven, yun ang paborito, alaga ko.
Ako, papasok sila.
Sige, pasok.
Kasyang-kasyang tao dito.
Pasok ka. Two man enter, one man leave.
<laughs>
Okay. Ito, hindi ko binibenta eh.
Oh, ayan, oh. Ganda nito, oh. Ano gender nito, Kuya Logan?
Halika dito, oh. Ayan, natin yung masyado malapit.
Ay, ano, un, ano ang unahin natin?
Ito, luma, ano, hit, ang tawag nila dito hit eh. Pero, ang totoo, lumalandi kasi.
Okay.
Kasi gusto niya babae.
Ah, okay. Lalaki to.
Okay, oh, eight months to. Eight months siya, mahaba naman balahibo.
Opo.
Kita mo, walang, ayaw lang magpakarga, pero walang ginawa, kundi.
Oo nga eh. Nalulula sila pag kinakarga.
Hindi, ano kasi, epekto ng New Year.
Ano? Ah, okay. Oo.
O, ayan o, kita mo, malambing.
Ay, oo nga. Lambing, oh.
Ah. Ngayon, binibenta ko yun ng ano, nine.
Eee, ang ganda. Lalaki to, no?
Mahilig pa sa dilang mahilig.
<laughs> Hit na eh. <laughs> Nandidila pa.
Di ba? Kaya nga, o, di ba?
Oh, ayan, bait. Malambing to. Yung nine K natin, may bawas pa ba?
May bawas lahat yan.
Basta eh, kausapin nyo lang to si Kuya Logan.
Oh.
Oh, ayan, nagangat-ngat na to isa. <laughs>
Ako nagpauso ng salitang may bawas pa eh.
Oo nga.
Nung nag-umpisa ako noon.
Ilang months muna to, yung ginger natin?
Yan ang purong Persian. Kahawig niyan yung nag-champion ng global. Kaya lang mas maitim yon.
Yun.
Tsaka mas orange yung mata.
Yun. Yung ginger natin, ilang months na siya?
Eight months.
Okay.
Kita mo, hindi mapakali, oh.
Eto, oo nga.
Naghahanap ng babae yan eh.
Pinag-iikutan na ako.
Oo, oh, minamarkahan ka niya.
Eto. Eto, ano, ilang months na to?
Pure Persian yan eh. Kaya lang, hindi ko ano.
Ang ganda, no? Hindi pa for sale.
O, kita mo, gusto magpakarga naman. O, kanina, ayaw. Kuloko ito eh.
<laughs> Ang bait naman ito.
O, halika na dito, oh. Halika na, o, karga ako, karga ako.
Nakakapit ka pa.
O, ah.
<laughs>
Gusto niya karga, ganito. Ayaw niya yung ginaganito. Ah.
Ayaw niya.
Pero, oh.
Hug daw siya, hug.
Nakita yung babae. Oh, see?
Ito din, no? Oy, hit na rin to, ah.
Oh, hit nga yan. Puro hit nga. Ito yung, ito, pinaka, ano, ewan ko kung buntis eh.
Ay, may tulugan talaga sila dito.
Oo. Ito, si, ah, si Felicia, nanganak na yan eh.
As, an, eto.
Ito.
Nagtatago, kakulay niya yung
Saan na isa?
Bakit?
Hindi, kulang eh.
Ito, ayun o, ayun o.
Ah, ayun. Ayun, binebenta yun.
<laughs> Nagtago sa ito.
Babae. Seven months. Ewan ko kung buntis. Pero parang buntis eh. Hindi ako, ano, hindi ako one hundred percent ah.
Ah, Himalayan po ba yan?
Himalayan Persian.
Oh.
Tawag nila. Pero sa totoo, sa akin, Himalayan lang ito. Alam mo na yun, pero gumalaw eh.
<laughs> Okay, nandiyan na lang.
Ayan, babae. Kaya lang may sugat kasi sinampahan eh. Ayan oh.
Oo, nagsusugat talaga sila pag nasasampahan eh.
Ayan, ayan, malalaman mo sinampahan eh.
Oo.
Ayan. Tsaka parang malaki tiyan eh. Hmm.
Oo, parang malaki nga.
Sige, nababa na kita.
Ito, binibenta rin.
Oh, eight five.
eight five na lang.
Seven months. Pero isa hindi ko ano.
Ito maliit to, parang si Nessie, no? Ganyan din Persian to eh.
Yun ang, yun ang pure. Ito si Felicia.
Felicia.
Nanganak na ito ng limang, limang kuting.
Ah, eh, what, proven ones pa lang to. Oh,
Ah, uh, one year na yata ito mahigit. Mga one year, one month, ganun. One year.
binibenta rin siya?
Um, pwede din.
Pag, pwedeng hindi rin.
Pwede din.
<laughs> Oo.
seven five.
Seven five.
Uh, ayan yung ano, uh, snowshoe.
Maganda to eh. Oo.
Snowshoe. Kaya lang medyo naglulugon. Ito, pag nakaupo ako, kaya lang, kaibigan ko ito eh. Buntis yata siya. Ewan, hindi yata niya binibenta eh.
Wow, malaki. Uy, oo, ang laki ng tiyan.
Malaki siya, no?
Mm-hmm.
Ito, pag umupo ka, karaniwan, ginaganon ko eh. Kaya yan. Halika rito, torta. Dito eh. Ayan. Tatayo, ano yan? Pag ano yan, tatayo yan dito. Kasi magpapakarga. Kaso naiilang, ayan, kita mo tumatayo. Kasi ibig sabihin, no, kaya siya nagtatayo, yun ang tinuro ko. Kargahin mo.
Ah, kaya pala. Ay, ilang months na siya?
Ano yan eh? Um, eight yata, nine months. Pero malaki yan eh.
Nine months. Oo, malaki na yung tiyan. So, ano,
Malapit na yan.
magkano naman?
Hindi binibenta ng kaibigan ko eh.
Pero pwe, kung mag-ask na lang sila, tanong na lang nila.
Oo, tanong na lang niya.
Oo.
Oo.
Ay, nagpapahimas siya.
Sa kaibigan ko kasi pina, pinabulog eh.
Oo.
Hindi, ang, hindi yan ang bumulog eh. Iba.
Oo, iba.
Pinabili.
Nandiyan na siya ng ano, baka buntis na nga.
Ayan ang, ito naglalandi oh.
Masungit eh. Oo, ito yun.
Yan maganda yan sa, sa up.
Ang ganda nga nito yun.
Yung leg niya, ano, mas maganda siya sa picture.
May ano, no? Oh, doon ka nga para makita ka namin.
Halika dito, Craven. Ito ang alaga ko, si Craven.
Ganda eh.
Ito, purong Persian.
Oo.
Ah, kahawig nito yung nanalo ng global.
Diba, no? Raven, no?
Ang ganda ng mata pa, orange.
Puro malalambing yan kasi sanay yan ang nakalaya eh.
Malambing na lahat eh. Lalo na yung si Ginger. <laughs>
Ito, ito pinakalambing. Si Torta. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na nga.
Ayan, kaya sumasampa na yan. Ibig sabihin, ayan na.
<laughs> Oo.
Kontento na siya. Oh. See?
Ang ganda ng leeg niya, no?
Nagpapakan, oh. Kaya malalaman mo, alaga talaga eh. Hindi lang ako yung, ano, nagbebenta.
Ganda.
Talagang nag-aalaga, tsaka nagtuturo. Nagtuturo ako.
Oo, ayan, nakita, nakita na natin.
Oo.
Ganda rin to. Himalayan din ba to?
Mm-hmm. Yan, ano din yan. Um, mas mahal yata. Uh, mahal kuha dyan eh. Kasi mahaba balahibo niyan eh.
Hmm. Malalago eh, no?
Binebenta yan ng kaibigan ko, sampung libo.
Sampung libo.
Pero ma mahaba yung balahibo niya. Ito din mahaba balahibo nito eh.
Oo nga. Ito makapal din, di ba natin?
Kaya kita mo, nagpapaka... Oh, ayan na naman, oh, kita mo?
Ha?
Nagpapakandong.
Ang ganda niyan eh.
Ayan, oh, kita mo, puro nagpapakandong lahat. Oh, ayan, oh, kita mo, oh.
<laughs>
Kaya, kaya malalaman mo ako, nag-aalaga kasi sa ganyan eh.
At least sila hindi ano talaga naka...
Sila ano sa tao, hindi sila maiwas.
Oo.
Tsaka hindi, hindi, ano, uh, ano yan, na, may, may naka-cage pa rin.
Mailap.
Kaya lang kasi, hindi ko pwedeng pawalan eh. Dahil pag lumabas ng bakuran to, hindi na ito babalik eh. May, may pupulot na eh.